Ang dami! Grabe! Nabili ko lang yan sa murang halaga. Alam nyo ba kung magkano? Tigwa one euro each lang naman. Murang orchids ba ang hanap nyo? Panoorin nyo tong videong to para malaman nyo kung saan at paano ko to nabili ng ganong halaga. Kung makikita nyo yung price ng orchids ay nasa nine euro and ninety-five cents ang bawat isa. Nag-sample unwrap na lang ako dyan kasi talagang mapupuno yung desk ko. At kita naman sa bungad. So, yan na nga, nag-sample ako ng tatlo na i-unwrap. And, syempre, mura, diba? So, yung condition ng mga halaman na to ay hindi na rin siya to the fullest bloom. Kung napapansin nyo, naglaglagan na yung mga bulaklak, may mga yellow leaf na. At dahil mahilig nga ako sa halaman, pero ang halaman hindi naman mahilig sa akin, itatry ko ngayon tong orchids na to na pabuhayin. Buhay pa naman siya, pero syempre yung pabulaklakin ulit. Grabe lang yung reels makahatak kasi kung paano magpa-bloom ng mga orchids eh. Kaya yun, nabudol na naman ako. So nung nakita kong naka-sale tong mga to, lagi naman ako napunta talaga sa parting to eh. Ayun, kinuha ko na. Sa sobrang init ba naman nung mga nakaraang araw, kaya nagkaganyan-ganyan sila. Tapos nakarap pa ng plastic. Tapos nasa labas pa sila yung nakalagay. Kaya yan, nagka-lanta-lanta na. O, diba natutumba na kasi sobrang dry na nila eh. Tapos hindi pa ata nila nadidiligan. So, yun na nga. Nabili ko lang siya ng one euro, tig isang pot. Take note, tigdadalawang rami yan or tigdadalawang flower stem yan ah. Kaya mapapabudol ka na lang talaga sa presyo niyan. Siyempre, kinuha ko na yung mga medyo mas ma, ano pa yung leaf niya, mas ma-green pa at yung mga roots mas okay-okay pa. Kasi madami talaga sila, mga nasa twenty pieces ata or twenty-five plus na nandun na naka clearance sale na. Tapos tinignan ko pa sa mga display nila, meron pang mga palanta na rin, baka pati yun ilalagay. So ito na nga, chinek ko ulit na wala na yung wrapper. At yun nga, yung mga roots niya sobrang dry oh, kung titignan nyo. Naglabasan yung mga aerial roots at saka sa loob na rin, yung mga roots niya talaga talagang nangangalubot na. Hindi na siya yung healthy green na matataba, para yung namayat na sila. Mapapasana all ka na lang, payat. <laughs> So, yun na nga, after kong ma-check, kailangan na natin silang ilagay o ilublob sa tubig. Yes, nilulublob ko yan sa tubig.
Itry ko munang isalba sa tubig lang. Baka makuha pa sila sa tubig-tubig lang. Tapos after nun, titignan ko yung mga roots nila kung kailangan talagang tanggalin or i-unpot. Tapos ilalagay sa mas malaki. Or di kaya lagyan din ng fertilizer. Kaya palakasan na lang ng fighting spirit kung mapapabuhay ko tong sampung orchids na to. So, saan ko nga to nabili? Dito lang naman sa favorite tambayan ni Papa sa Leroy Merlin. Sabi ng amo ko, Leroy daw ang pagkakabasa niya. So, yun na nga, sa Leroy Merlin. Mahilig kasi silang mag-clearance sale pag mga papatay na or patuyot na yung mga halaman. At lagi-lagi ko itong pinupuntahan yung banda kung saan nila nilalagay yung mga halaman nilang nakasale. Tapos pag nahanap mo yung lugar na yon, dalhin mo lang yung halaman na natitipuhan mo sa reparto ng mga piyante, tapos humingi ka ng bulino. Tapos yun na yung bibigay mo sa cashier.